Tulungan natin si Pastor na mamuno sa ating bayan. Umpisahan natin sa Senado. So kayo mga kababayan natin hindi taga KOJC, maniwala po kayo, mag-research lamang po kayo. Huwag kayo maniwala sa akin o sa sino mang sa amin. Mag-research po kayo. Makikita ninyo ang ganda ng kanilang pamumuno. Nakakainggit. Kaya nga, di ba, bakit natin hinalal si Pangulong Duterte? Inggit po tayo sa Davao eh. Tama? Gusto natin yung katulad ng Davao, maayos, malinis, mababa ang krimen. Ganon din po dito. Maayos po ang kingdom. Maayos ang ministro. Paano nangyari? Dahil sa kanilang pinuno. So, agawin uli natin. Amen? Agawin kasi inagaw natin si Pangulong Duterte, di ba? Inagaw natin si Pangulong Duterte sa Davao. Hiramin uli muna natin si Pastor Quiboloy.